Ah, si sila Discaya, yung mag-asawang Discaya, Curlee Discaya at Sarah Discaya, ay may bagong uh, sinumpaang salaysay o sworn affidavit. Dito, pinangalanan daw ang maimpluwensyang tao. Pinangalanan daw. Ito daw talaga yung mastermind. Hmm? Ito daw talaga yung mastermind dito sa mga flood control na ito. Ang tanong, si Romualdez ba itong pinangalanan? O dito, ah, ah, ang balita, may bagong uh, sworn affidavit na ginawa yung mag-asawang Discaya, at ayon sa ano, ayon sa kanyang kanilang abogado, hmm, uh, matindi itong bagong sinumpaang salaysay ng mag-asawa. Dito daw talagang pinang ano na, talagang pinangalanan na dito kung sino talaga ang pinaka-mastermind ng lahat ng ito. <laughs> Ha? Kung sino talaga ang pinaka-mastermind sa lahat ng ito. Pag sina, pag ano, pag sinabi mong sinong pinaka-mastermind, na bago daw ito, bago. Si, uh, mabibigla daw ang lahat dito. Hmm. Eh kung si Zaldy Co ang pinaka-mastermind, hindi na mabibigla ang mga tao kasi nagpangalanan na si Zaldy Co. Marami nang nagpangalan kay Zaldy Co. Ha? Si Bryce Hernandez pinangalanan, si Alcantara, si Bernardo pinangalanan. Oh. Ang hindi na lang talaga pinapangalanan na posibleng uh, sangkot dito, <laughs> si Romualdez, dating speaker. Wala namang, ang pumanga, nagpangalan lang naman sa kanya yung si Guteza na naging questionable pa. O kasi nga, depektibo yung notaryadong uh, sinumpaang salaysay niya at hindi na muli nagpakita. <laughs> Hindi na muli nagpakita. Ngayon, ang tanong, si Romualdez ba ang sinasabi nilang pinangalanan na doon sa affidavit? Ayaw kasing i-reveal nung ano eh, nung abogado. Sabi ng abogado, hintayin niyo na lang. Pero ang sigurado, matindi itong expose na ito. Matindi itong uh, pinangalanan na ito. Napakataas na official na ito ng bansa. O sabi, sabi nung ano, sabi nung abogado. Pero ayaw na daw muna nilang magbigay pa ng mga detalye kasi ano daw eh, uh, bahala na yung I C I niyan mag ano. Pero nandun na daw sa affidavit. Iniisip ko kung sino ba yung mataas na opisyal na posibleng ano diyan. Si Romualdez lang naman yan. Kaya ang tanong natin, si Romualdez kaya ang uh, pinangalanan? Hmm? Malalaman natin. Pero pero yun nga, uh, grabe naman ang sikreto nito ng abogado ni Discaya. Pero kung ganun ang presentation ng abogado na ano daw ito, mataas talagang opisyal, talagang uh, matindi itong pinangalanang ito, ito daw talaga yung architect. Yun yung term na ginamit eh, nung in-interview yung uh, Abogado ni Discaya, ito daw talaga yung architect. Kumbaga siya talaga yung nag-design, siya talaga yung pinakamaster, kumbaga mastermind niyan. Ang malinaw diyan, kung si Zaldy Co kasi, hindi naman si Zaldy Co yung mastermind eh. Siya lang yung nag-implement, pero hindi siya yung utak. O, ang tanong na ngayon, sinong utak? Kung titingnan natin sa takbo ng mga ano ngayon, siya parang si Romualdez. <laughs> Kaya lang wala nga kasing nagpapangalan kay Romualdez ng direct-direkta, except yung si Guteza. Ang problema dun sa Guteza na yon, wala na, hindi na mahagilap, hindi na pinapatawag ng N B I at saka ng D O J yan, hindi nagpapakita. So ngayon, dito ba sa sinumpaang salaysay ng mag-asawang Discaya, pinangalanan na ba nila dito si Romualdez? Si Romualdez ba ang tinutukoy nila? Yun. Yun ang medyo ano, ano? <laughs> Yun ang medyo ano. Pero kung papangalanan na dyan ng ano, ng uh, mga Discaya si Romualdez at uh, talagang sasabihin na nila yung nalalaman nila, medyo mabigat yan. Ang ano lang talaga kasi ni Romualdez, maraming naniniwala na siya yung na ano uh, promotor niyan, pero walang ebidensya. Ang testigo lang na lumitaw, yun nga si Guteza, na ngayon hindi na nagpapakita. Di lalong wala nang, paano mo ngayon, paano mo ngayon i-verify yun ay hindi na nagpapakita, pinapatawag ng D O J at N B I. O. Pangalawa, walang ibang nagko-corroborate ng statement niya tungkol kay kay ano, kay Romualdez, wala. O, pero kung itong Discaya, kasaiyan yung pap, ano nila, si Romualdez ang papangalanan nila, lumitaw uli itong si Guteza, magko-corroborate ng kanilang mga pahayag, ah, medyo damaging yan kay Romualdez. Kasi yun yung wala kay Romualdez eh, ebidensya eh. Ebidensya. Maliban na lang kung si Zaldy Co ilaglag si Romualdez, medyo hindi natin sigurado yan. <laughs> Kung ilalaglag na ba ni Zaldy Co si Romualdez. Kaya actually, importante yung pagdinig sa October fourteen ng I C I, yung ipapatawag si Romualdez sa Zaldy Co. Ang problema naman dito sa I C I, sinarado sa publiko. Hmm. Kaya ano ito? Hmm. Um, abangan natin ha, abangan natin ang mga susunod na mangyayari. Actually, kapag lumitaw ng involved talaga si Romualdez dito, mayroon talagang mga testigo at ebidensya, kahit yung mga rallies na magaganap sa October at November, lalo na yung November thirty, magiging ibang hugis niyan. Kasi palapit ng palapit kay Marcos yan. Si Romualdez kasi identified kay Marcos eh. Um, sa ngayon kasi, si Zaldy Co yung na, na ano, may ebidensya, may testigo. Wala kay Romualdez. Pag nagkaroon ng testigo at ebidensya kay Romualdez, magagalit ang taong bayan. Lalong lalaki ang mga rally sa gagawin na October at November, lalo na yung November thirty. Kaya kaabang-abang itong mga developments na to.
Ang problema, pag dumating kay Romualdez, palapit ng palapit kay Marcos. Yun naman ang gustong mangyari ng mga Duterte, D D S, na kay Marcos sa bandang huli mapunta yung, uh, yung ano, yung pananagutan. <laughs> Ha? Yeah. Anyway, abangan natin ang uh, susunod na mga mangyayari.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.